Ay, tindahan, oh.
Sa dulo! Sa ano? Kuya, sigarilyo? Doon sa dulo. Dapat clean up yan, ha?
Ging, ano? Ging! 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 Hindi na!
Maya, maya.
Ha?
Mag-inom muna tayo pag dumilim na.
Hindi! Magtotongit tayo. Tongit!
Ah, sunod tayo dyan?
Tongit!
Tungi tayo.
Ah, oo nga. Mamaya, maya, pag dumilim.
Ah, mamaya, wag. Ngayon na.
Lulublob muna tayo.
Mainit eh. Mahirap maglublob. Mainit.
Mainit.
Mamaya, pagka dumilim.
Mamaya ang lublob niyan, madilim.
Oo. Sige.
Bumili na akong baraha. Magbebente tayo.
Bumili tayo.
Bumili ako dyan, oh.
Bumili ka.
Ito na.
1,000 dali mo. Anong barihan?
Oo, huwag na.
Akin na. Bebe, bebe. Wala, wala. Hindi tayo, ginawa. Wala na angat eh.
Lakasan mo doon!
Patay tayo dyan.
Sabi mo lakasan eh. Sabi mo lakasan kasi.
Oh, bili ka.
Oh.
Kilala mo si ano?
Uy, barihan mo.
Kilala mo si Lumagbo?
Ayun si Ricky.
Hindi, ako na lang.